Bi rin inyong taran. Magandang kami sa inyong lahat. Puna na sa lahat, ialay natin ang pasasalamat sa Diyos para sa araw na ito. Pangalawang pagpapasalamat ay sa inyong lahat na nasa ilalim ng bulan, gutom wala ayuda. Naibig sa traffic, hindi pumasok sa trabaho. Ngunit, ipinigay ninyo ang panahon para sa amin lahat mayong gabi. Maraming maraming salamat sa inyo. Ang susunod na pagpapasalamat ay sa PDP dahil binigyan nila ako ng pagkakataon sa rally nila ngayon. Maraming salamat sa inyo. Ang sunod na pagpapasalamat ay mula kay Pangulong Rodrigo Duterte. Sa inyong pagmamahal, sa inyong patuloy na suporta at pagdarasal na siya ay maibalik dito sa ating bayan. Maraming salamat. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula sa akin sa patuloy ninyo na suporta sa akin at sa ating mga kasamahan sa opisina ng pangalawang Pangulo. Maraming salamat. At ang huling pagpapasalamat ay mula sa aming pamilya. Dako kayo ang amo utang utang makapuputon kaninyong kanan sa oportunidad na ginamatag ninyo kanamo na makaserbisyo sa ato ang naso. Kaghan salamat. Ang pwesto na kinatatayuan ko ay hindi para sa atin. Ito ay para sa Pangulong Rodrigo Duterte. Pero, tinawag ako ng tadhana dahil kinig na ang tatay natin lahat. Sa pagkakataong ito, nakatayo ako sa entablado at humaharap sa inyo. Hindi bilang kandidato. Ako si Inday Sara, isang botante nagmamahal sa ating bayan at natatakot para sa ating kinabukasan. Mga ko, iniibig ko ang Pilipinas. Iniibig ko kayo, mga Pilipino. Love you! Love you! Love you, Sarah! Love you, Sarah! of our country. Ang boto ninyo ang magbibigay katiyakan kung may tuloy ang pagbabago o tuloy-tuloy na lang tayo sa kapahamakan. Filipinos deserve better. Nagpapasalamat ako dahil nandito pa rin kayo at nakikinig sa akin. Sa kabila ng kaliwat kanan na paninira nila. In the past months, my name and my family's name have been dragged through the mud. I have repeated said it before. And I will say it again now I am not the problem of this country. hindi ako ang problema ng Pilipinas. ang problema ng Pilipinas. Hindi Duterte ang problema. nabang kung kuluya nam burahin sa mundo ang pamilyang Duterte. <DVD> <SDuties> ang alam natin pino. Hindi alam Hindi Hindi alam Hindi alam ang mga biktima sa krimen. Hindi alam natin mga, mga Hindi o maging ang mga... is a systematic demolition job against political opponents that want there to put the country first even if it meant going against the most powerful interests in our homeland. Oh Sa kasamaang palad, iniloklok natin ang isang leader na walang takayahang mai Man, ang tunay na kalagayan ng mga Pilipino. Tama! Agad pa At higit sa lahat, hindi kayang magdesisyon para sa kapakanan ng sambayanan. Agad pa siya, kasi. kasi! Pinagbabayaran natin ngayon ang pagpili ng maling leader. Nakikita natin ang lantaran at walang sa paglabag sa ating saligang batas. Pinagmumunuan din tayo ngayon ng isang taong patuloy pa rin tumatangi, tumatanggi, sumahinalin sa isang pampublikong hair follicle drug test ng sino sa 20 pesos ang bigas. Ang masakit pa, nakuha nilang kidnapping ang dating Pangulo. At dalilalian nilang itinapon sa ibang bansa upang initisin ng mga dayuhan. mga kabihuan ito ay isang mas malalim na pambabastos at pang-iinsulto sa ating mga Pilipino. Iniinsulto nila tayo sa paggamit ng ayuda upang bilhin ang boto ng mga tao. Ang ayuda ay hindi naman likas na masama. Sa katunayan, marami ang nasulungan ito noong panahon ng pandemya. Ngunit, kapag dinamit ito para manipulangin kayo at pagsamantala, we must return to long-term concrete programs not short-term dole-outs that are being abused by those in power. Ang kailangan ng Pilipino ay isang mabisang food security program. Isang programa na tutugon sa problema pinakamalapit sa bituka. Ang gutong. Ang kailangan ng Pilipino ay isang modernong hybrid education system na nakasandal sa pagtuturo ng disiplina at pagmamahal sa bayan. Yes. <laughs> Ang kailangan ng Pilipino ay isang tunay na universal healthcare system na tutugon araw-araw sa lahat ng health centers at hospitals at hindi lamang sa mga supporters ng politiko. <laughs> ang kailangan ng Pilipino ay matibay na infrastruktura. Let us build, build, build into the future. Ang kailangan ng Pilipino ay oportunidad sa hanapbuhay buhay at trabaho dito sa loob ng ating bayan. Masakit sa kalooban natin lahat ang kalagayan ng maraming nating OFWs na malayo sa kanilang mga mahal sa buhay. At higit sa lahat, ang kailangan ng Pilipino ay peace and order. Kailangan natin ganap na buksain ang kriminalidad, illegal na droga, terorismo, at insurgency sa pamamagitan ng makatotohanang non-partisan Philippine National Police na suportado ng ating sandatahang lakas. Kinahanglan kong nato na to ang katasan sa pagpili sa mga kandidato na sa political dynasty. Kining mga sikat na apelido na magsayo-sayo na magkanta sa atubangan. Correct. Two, Igo na katok, Undangon ang mga party list na gipanag sa mga dato. Undangon ang mali na pagpili sa atong mga opisyalis. Undangon ang budol o pagpamakap. Yes. Kailangan natin mag-vote straight sa mga taong magtutuloy ng nasimulan ni Pangulong Duterte. Yes! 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 natin ang boto number 38, Rodante Marcoleta. Number 10, Jimmy Bondo. Number 56 sa balota, Attorney Big Rodriguez yes. number 22 Bato de la Rosa yes. Number 28 Bongo yes. Number 53 Apollo Kibonoi yes. Number 34 Raul Lambino yes. Number 30 JD Hillo yes. Number 58 Salvador. At number 42, Doc Marites Mata. Alam ko, hindi kayo matutuwa. Pero ibuboto ko si Aileen Marcos. Siya ang naglakas doon na buksan ang investigasyon sa pagdukot ng pamahalaan ng isang Pilipino dito sa bayan para i sa mga dayuhan. Support! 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 ko rin si Camille Villar. Dahil sa kanyang karanasan bilang mambabatas sa House of Representatives na makakatulong sa isang tunay na pagbabago sa Senado. hindi ako mapapago na sabihin nito. We Filipinos deserve better. Tunay na kapayapaan at kaunlaran na hindi lamang para sa iilang politiko at mayayaman. Kaya sa week 12, kailangan natin maging mapagmatya. May mga ulat at gulong-gulungan na may mga kumikilos na sa iba't ibang parte ng ating bansa mga pagala na maaari nagsisimula na ang malawakang dayaan sa halalan ng alyansa. Ang binuong alyansa ay isang mapanganib na pagsasalig pwersa ng isang administrasyong walang makayahan, mga elitistang liberal, at mga tinaguriang makabayan na ang tunay na hangarin ay manatiling maghirap ang taong bayan. Yun. Isang alyansa na handang ibalik tayo sa kadiliman ng narco politics. Yun. Sa bangungot ng Typhoon Yolanda kung saan ang mga Pilipino ay iniwan sa ulan, sa gutom, at sa kawalang malasakit. Ito ang alyansang muli nais nating alipinin gamit ang kahirapan, kasinungalingan, at kapangyarihan. Sa May 12, bumoto tayo ng may buong dangal. Bumoto tayo ng may tapang. Let us show the world that no amounts of vote buying or cheating can suppress the fury burning in our hearts. Time and again, you have heard me say, God save the Philippines. Ngayong lunes, bumoto tayo ng diretsyo. And let us all save the Philippines. Yes! E salas de verde. Salas de tarde. Chocolate. I <laughs> am <Baby, laughs> <baby. laughs> <laughs> thank yeah.